Bakit nahati ang Korea at sino ang naghati nito? Noong unang panahon kapatid, wala naman talagang North at South Korea. Sa ilalim naman ng Joseon Dynasty, ang Korea ay iisang bansa lamang, iisang wika at kultura nila sa buong bansa. Ibang-iba na ito sa nakikita natin ngayon, na ang isa ay nasa malayang moderno, samantalang ang isa naman ay nasa mahigpit na pamumuno. At ang Korea ay nahati na ngayon ng isang border o hangganan. Ano nga ba ang nangyari? Bakit at paano ito nahati sa dalawa bilang North at South Korea? Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Bumalik tayo sa nakaraan, taong July twenty-five, eighteen ninety-four to April seventeen, eighteen ninety-five. Ang taon na ito ay tinatawag ding First Sino-Japanese War. Ito ay isang malaking digmaan sa pagitan ng China at Japan para malaman kung kanino mapupunta ang pamamahala sa Korea at kung sino ang may karapatang umangkin nito. Sa loob ng sampung buwang digmaan, ginamit ng mga Hapon ang kanilang modernong pamamaraan at dahil dito sunod-sunod ang kanilang pagkapanalo sa laban. Dahil sa wala nang mailabas pang puwersa ang China, humiling na ng kapayapaan ng Qing Dynasty noong April seventeen, eighteen ninety-five. Dahil sa pagkapanalo ng mga Hapon sa digmaan, formal nang idinagdag ng Imperyo ng Hapon ang Korean Peninsula sa mga lupaing nasasakop nila. Noong nineteen forty-five naman kapatid, kung saan malapit nang matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, naging malinaw sa Allied Powers na sila ang may karapatang mangasiwa sa mga lupaing nasakop ng Japan. Siyempre, kasama na dito ang Korea, kung saan tutulungan silang makapagtatag muli ng panibagong gobyerno at alisin ang mga Hapon na sumakop sa kanila. Ang Estados Unidos bilang miyembro ng Allies, sila ang mangangasiwa dito, tulad ng ginawa nila sa Pilipinas kung saan tumulong silang makalaya ang mga Pilipino sa kamay ng Hapones. Ganon din sa Japan, sila ang may karapatang mangasiwa dahil sila ang nagpasuko dito. Kaya naman napaisip ang Estados Unidos kung sila pa rin ba ang may karapatang mangasiwa sa Korea. Ang totoo niyan kapatid, hindi ganon kaimportante sa Estados Unidos ang Korea noon dahil ang Soviet Union o Unyong Sobyet ang sabik na sabik makatapak at makontrol ang buong Korean Peninsula.
Kung matatandaan natin, ang Estados Unidos ay nagpabagsak ng atomic bomb sa Hiroshima noong August six, nineteen forty-five, kung saan naubos ang lahat ng kabahayan sa Hiroshima at kumitil ng libo-libong buhay. Dalawang araw pagkalipas nito, nagdeklara ng digmaan ng Unyong Sobyet laban sa Japan. Bukod dyan, may mga tropa din silang pinapasok sa hilagang baybayin ng Korea at simula noon, nagtuloy-tuloy na ang pagpasok ng Soviet Union sa Korea. Nabalitaan ito ng Estados Unidos at napaisip sila na baka sakupin ng Unyong Soviet ang buong Korea. Dahil dyan, inutusan ng Estados Unidos ang dalawang batang militar na maglagay ng hangganan o border sa Korea. Gamit ang mapa mula sa National Geographic, napagdesisyonan ni Nadine Rusk at Charles Bonesteel na hatiin ang Korean Peninsula gamit ang thirty-eight parallel. Ito yung makikita nating guhit sa globo na may sukat na thirty-eight degrees pahilaga mula sa Ecuador. Pinili nila ito dahil mas pantay ang hatian at syempre mapupunta sa Amerika ang kapital ng Korea, ang Seoul. At ang malupit pa dyan kapatid, alam mo bang walang kinonsultang Koreano sa naging hatian na ito? Agad naman tinanggap ng Unyong Soviet ang desisyon at pagkakahati sa Korea. Na isakatuparan ang hatian na ito sa pamamagitan ng General Order Number one kung saan nakasaad dito ang gagawing pangangasiwa sa Korea. August fourteen, inumpisahan ng Unyong Soviet ang pagpasok sa hilagang bahagi ng Korea. August sixteen naman nang makarating sila sa Wonsan. At noong August twenty-four, tuluyan na silang nakapasok sa Pyongyang. Kasama nito ang mga Red Army ng Unyong Soviet. At dito ay pinasuko nila ang lahat ng natitirang Hapon sa silangang bahagi. Samantalang sa timog ay sumuko naman ang mga Hapon sa mga Amerikano. At dito ay may naganap na pagpupulong sa gagawing bagong gobyerno ng South Korea. Ang balak sana'y gagawa ng isang gobyerno lamang at isang Korea. Ngunit dahil sa hindi pagkakaintindihan ng Estados Unidos at Unyong Soviet at kawalan ng tiwala sa isa't isa, nahati ito sa dalawa. Gusto ng Estados Unidos na maging demokratikong bansa ang Korea, samantalang ang Unyong Soviet naman ay komunista. Sa pagkakahati ng Korea, sinasabing malaki ang pagkakamali ng dalawa dahil nasa hilagang bahagi ng Korea ang pang-industrial at mayaman ito sa mapagkukunan ng enerhiya, samantalang nasa timog naman ang mapagkukunan ng agrikultura. Kaya't kailangan magtrabaho ng husto ang bawat bahagi ng Korea para makabawi sa nasayang na panahon.
Alam mo bang hindi Amerikano ang namuno sa South Korea dahil inatasan ng Estados Unidos ang isang anti-communist na pamahalaan ito at ito ay si Syngman Rhee. At noong nineteen forty-eight, formal nang iniluklok ito bilang pinakaunang presidente ng South Korea. At nang maupo siya, agad niyang inumpisahan ang pagpuksa sa mga komunista. Sa North Korea naman, inatasan ng Unyong Soviet si Kim Il-sung bilang ang pinakauna at pinakabagong leader ng North Korea. Bago man siya maupo bilang leader ng North Korea, nagsilbi ito sa Red Army ng Unyong Soviet. nineteen forty-nine, nag-umpisang maglabasan ang mga bantayog ni Kim Il-sung, mga naglalakihang estatwa at pagpaparangal sa kanyang sarili. Tinawag niya pa nga ang kanyang sarili bilang Great Leader o dakilang pinuno. Noon kapatid, sinasabing ang pagkahiwalay ng North at South Korea ay pansamantala lang. Ngunit dahil sa magkaiba sila ng pananaw, pamumuhay, politikal at pinaniniwalaan, hindi sila magkasundo. May mga pagkakataon pa nga kapatid na sa border ng South at North Korea ay nagkakaroon ng mainit na labanan. nineteen fifty, nang sapilitang sinakop ng North Korea ang South Korea, ninais kasi ni Kim Il-sung na pagkaisahin muli ang buong bansa. At dito ay sumiklab na naman ang isa na namang digmaan, ang Korean War. Sa digmaan na ito, nasangkot ang United Nations para protektahan ng South Korea. Halos ninety percent na ng South Korea ang nasakop, ngunit unti-unti nila itong nabawi sa tulong na rin ng mga Amerikano. Determinado silang lumagpas sa thirty-eight parallel para sakupin naman ang North Korea. Pero nagbabala ang China na kapag ginawa nila ito, makikisali sila sa digmaan. Hindi naman ito pinansin ng Estados Unidos at nagpatuloy lamang sila sa pagsakop. At yun nga, nagpadala ng hukbo ang China at ito ang nagpaurong sa mga sundalo ng United Nations. Tumagal ang digmaan mula June twenty-five, nineteen fifty hanggang July twenty-seven, nineteen fifty-three at tinatayang nasa tatlong milyong katao ang namatay. nineteen fifty-one, nagkaroon ng tigil putukan. Pagkatapos nito, binago nila ang thirty-eight parallel na naghahati sa Korea. Ginawa nila ito para sa mas madaling depensahan nito ang parehong panig. nineteen fifty-three naman, nagkasundo ang dalawa sa tigil putukan at tinawag itong Korean Armistice Agreement at pinirmahan ito noong July twenty-seven, nineteen fifty-three. Layunin nito na magkaroon ng pagtigil sa lahat ng labanan. Ang pag-utos ng Estados Unidos sa dalawang batang militar na magtakda ng hangganan sa Korea ay nagresulta ng dalawang bansang magkaiba ang pinaniniwalaan. Habang tumatagal ang panahon, mas nakikita ng mga tao ang pinagkaiba ng North at South Korea.